Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kampanya laban sa abusadong online lending apps inilunsad, 400 lending firms kanselado ng SEC.
100 Chinese dineport pabalik ng China dahil sa illegal na POGO at scam hubs.
84 anyos na lola patay matapos tangayin ng baha sa Cebu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinalakas ng pamahalaan ang kampanya laban sa abusadong online lending apps sa tulong ng PNP-CIDG, PNP-ACG, SEC, NTC at PAOCC matapos ang sunod-sunod na reklamo mula sa publiko. Tugon ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na unahin ang reklamo ng mga biktima ng pananakot at panggigipit. Sa ulat ng PAOCC, mahigit 13,000 na reklamong natanggap mula Abril hanggang Mayo ngayong taon. Kasabay nito, kinansela ng SEC ang rehistro at lisensya ng halos 400 lending companies sa bansa dahil sa kabiguang magsumite ng audited financial statements, general information sheet at iba pang ulat. Ayon sa mga opisyal, malinaw ang mensahe, hindi palalagpasin ang mapang-abusong lenders. Dagdag ni Undersecretary Gilberto Cruz ng PAOCC, panahon na para panagutin ang mga abusado. Patuloy ang legal assistance sa mga biktima habang pinapalawak ang aksyon upang masigurong ligtas ang publiko laban sa ilegal na pangungutang online.
100 Chinese ang dineport pabalik ng Shanghai, China nitong Martes bilang bahagi ng kampanya ng pamahalaan laban sa mga banyagang sangkot sa illegal Philippine offshore gaming operators o POGOs at scam hubs sa bansa. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at Bureau of Immigration, dinakip ang mga dayuhan sa mga operasyon sa Parañaque, Pasay, Lapu-Lapu City at Silang, Cavite. Ito ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagbawal ang mga POGO at buwagin ang mga sindikatong kriminal. Mahigit 4,000 POGO workers na ang nadeport at marami pa ang inaasahang susunod, ayon kay PAOCC Executive Director Gilberto Cruz.
Isang lola ang natagpuang wala ng buhay habang palutang-lutang sa isang ilog sa Sitio Cambaga, Barangay Ginabucan, Catmon City, Cebu kagabi. Kinilala ang biktima na si Gregoria Colita Podot, 84 na taong gulang at residente ng nasabing lugar. Natagpuan ang bangkay ng biktima ilang oras matapos makita ang lola ng isang residente na tinangay ng malakas na agos ng tubig. Napag-alamang kahit malakas ang ulan ay kampante ang mga residente ng lugar na dumaan sa ilog dahil sanay naman daw ang mga ito. Susunduin sana ng lola ang kanyang apo sa eskwelahan bago nangyari ang insidente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.